Isang magandang estudyante ang araw-araw na sumasakay ng tren sa pagpasok nito sa paaralan. Maraming sumasakay sa tren kaya laging punuan ito. Kaya ang babaeng estudyante madalas ay nakatayo na lamang. Isang araw sakay na naman ng tren ang estudyante papasok ng paaralan, at nakatayo na naman ito. Napapansin naman siya ng isang lalaki na madalas ding sumakay dito, na nasa kanyang bandang likuran. Napapansin nito ang kanyang maamong mukha. At kung ano-ano na ang pumapasok sa marumi niyang kokoti patungkol sa estudyanteng ito. Bigla namang nagulat ang babaeng estudyante dahil may humawak sa kanyang wet packs. Paglingon niya ay ito pala ang katabi niyang matandang lalaki. Natakot siya kaya hinayaan niya lang ito. Ang lalaki naman na marumi ang kokoti ay nagulat din nang mapansin nito ang ginagawa ng matandang lalaki sa babaeng estudyante. Iniisip niya pa lang ay ginagawa na pala nito. Kaya namura niya ang bastos na matanda sa kanyang isip. Naiinis siya dito dahil sa ginagawa nito sa estudyante. Pero hindi naman siya nakialam. Ang estudyante naman ay hinahayaan lang ang matandang lalaki sa ginagawa nitong paghahawak sa kanya dahil sa takot, hanggang sa huminto na ang tren at agad na bumaba ang matandang lalaki. Pagkababa naman ng lalaking marumi ang kokoti ay dumiretso ito sa kubita at may ginawa. Ang estudyante naman ay pumasok na sa paaralan, pumunta siya sa silid-aklatan. Nakita niya dito ang kanyang kaeskwelang lalaki na nagugustuhan niya at kinausap niya ito. Kinabukasan ay sakay uli ng tren ang babaeng estudyante, nakatayo uli siya dahil punuan na naman. Ang lalaking marumi ang kokoti na palagi ring sumasakay dito ay naroon din, halos ganun pa rin ang pwesto nila tulad kahapon, nasa likuran siya ng estudyante. Pero ang manyakis na matanda na nanamantala sa kanya kahapon ay wala na. Habang tumatakbo ang tren, minsan ay nawawalan ng balanse ang estudyante kaya napapaurong siya sa lalaki. Dahil nadikit ang likuran ng estudyante ay biglang may bumukol sa harap ng lalaki. Napansin ito ng estudyante kaya nilingon niya ang lalaki. Umiling-iling ang lalaki at sumenyas na wala iyon. Kaya ibinaba niya ang kanyang isang kamay para takpan ang kanyang bukol.
Pero napapaurong pa rin ang estudyante sa kanya kaya bumabangga-bangga ang likuran nito sa kamay niya na nakatakip sa kanyang bukol. Hindi na nakatiis ang lalaki, kinapa na niya ang dapat kapain. Ang estudyante naman ay hinayaan lang siya sa ginagawa nito sa kanya, dahil tila nagugustuhan niya iyon. Kaya ipinagpatuloy ng lalaki ang ginagawa, hanggang huminto na ang tren nang hindi sila nahahalata ng ibang pasahero. Naunang bumaba ang lalaki at sinundan siya ng tingin ng estudyante. Pumunta uli sa silid-aklatan ang babaeng estudyante pero hindi niya nilapitan ang kanyang crush. Sinisilip niya lang ito habang nakakubli at may kakaibang ginagawa. Kinabukasan papasok uli sa paaralan ang babaeng estudyante. Nauuna palang sumasakay ang lalaking marumi ang isip. Sa harapan ng lalaki pumwesto ang estudyante patalikod dito. Napadikit kaagad ito at medyo nagulat ang lalaki na medyo hindi mapakali sa sitwasyon, dahil sa ginawa niya dito kahapon, nahalata ito ng estudyante na medyo napapangiti. Kinakabahan man ay unti-unti, pinagapang ng lalaki ang kanyang kamay, tulad kahapon ay hinayaan lang siya ng estudyante. Mas agresibo ngayon ang lalaki kumpara kahapon, nagugustuhan naman ito ng estudyante. Tila hindi naman sila napapansin ng ibang pasahero. Nasa kalagitnaan na sila ng biyahe nang lalong mas naging agresibo pa ang lalaki. Nahalata ito ng estudyante at ayaw niya ng gustong mangyari ng lalaki. Pero wala nang siyang nagawa kundi tanggapin ito sa kanyang katawan. Sakto pagdating nila sa destinasyon ay nakatapos na rin ang lalaki. Agad silang nag-ayos ng sarili na tila walang nangyari. Naunang bumaba ang lalaki. Sa paaralan din palang pinapasukan ng estudyante ito nagtatrabaho, sinundan niya pala ito. Nagulat ang lalaki sa pagsunod sa kanya ng babaeng estudyante. Natakot siya na baka isumbong nito ang kanyang ginawa sa tren. Agad siyang humingi ng tawad dito at nagmakaawa na wag siyang isumbong. Pumayag naman ang estudyante na wag magsumbong sa kondisyon na uulitin nila ang ginawa nila sa tren. Nabitin pala siya kaya niya sinundan ito. Sa silid-aklatan nila napiling pumunta dahil walang gaanong pumupunta dito. Dahil ang mga estudyante ngayon ay sa cellphone na lang kadalasan nagre-research. At nangyari ang dapat mangyari kahit na muntik-muntikan na may makakita sa kanila. Isang araw ay sakay uli sila ng tren. Kasabay nila ngayon ang lalaking kaeskwela ng babaeng estudyante na nagugustuhan nito. Kinakausap siya ng lalaking estudyante kaya natutuwa ang babae. Ang lalaki naman ay tila nagseselos dahil masayang nag-uusap ang dalawa.
Kaya ang ginawa niya ay kinapa niya na lang ang babae. Habang ginagawa niya ito ay nagpatuloy sa pagkukwentuhan ang dalawa. Dahil naiinis ang lalaki ay ibinababa na niya ang puting pangilalim ng babae. Pasekreto naman na sumesenyas ang babae na huwag itong gawin, pero mapilit talaga ito. Sa wakas ay tila nakahalata na rin ang lalaking kaeskwela ng babae. Kaya agad tumigil ang lalaki sa ginagawa. Nang huminto ang tren ay bumaba na lang ito. Habang naglalakad ay tila malungkot ang lalaki. Inaabangan pala siya ng babaeng estudyante. Tinatanong siya nito kung nagseselos ba siya kanina sa tren. Pero hindi umamin ang lalaki, hindi naman naniwala ang babae. Kaya upang mapaglubag niya ang kalooban nito ay nagyaya na lang siya sa isang tahimik na lugar. Upang doon ay makapag-ingay sila sa kanilang gagawin. At dalawang beses nila itong ginawa.